Robbery with homicide. Pero bakit sinasabi mong pinatay ko siya? Una, hindi bitay ang hatol ko sa kanya.
Hindi nga bitay. Pero namatay siya sa riot nung nasa loob siya ng munti. Kaya para ikaw na rin ang pumatay sa kanya. Pinatay mo siya! Kaya magdasal ka na, Asuncion!
Maaari bang basahin ko ang ilang kataga sa Kapitulo forty-five?
Bahala ka! Kahit na sa versikulo trenta y otso pa!
Sige.
Magsitayo tayong lahat. Magsiupo tayong lahat.
Asuncion, bilang hukom ng Departamento ng mga Demonyo, ako naman ang hahatol sa iyo. Kamatayan!
Nanay, bakit?
Asuncion!
Basahin ang hatol.
Lumapit ang nasa sakdal.
Iho. Iho.
Tayo na.
Ang anak ko. Iho.
Ayon sa mga katibayang ipinakita, napatunayan ng hukumang ito, kaya hinahatulan ka ng hukumang ito ng parusang kamatayan sa silya elektrika. At ang petsa ng pagpapatupad ng hatol ay itatakda.
Sige, Judge. Magdasal ka mabuti. Dahil ito na huli mong panalangin. Huwag kang lilingon. Hahatulan na kita.
Hahatulan? Bakit? Huwes ka ba?
Oo. At ako na rin ang berdugo. Hindi mo ako kilala. Pero nasisiguro ko na kilala mong kapatid ko na si Carlos Pineda Junior
Carlos Pineda.
Kung sa bagay, ano nga naman ang pakialam mo sa mga taong hinatulan mo at kinitlan ng buhay? May kasalanan man o wala.
Sorry, kaibigan, pero hindi...
Huwag mo akong tatawagin, kaibigan!
Magandang gabi ho, Judge.
Nang dahil sa'yo, namatay ang tatay ko. At ang kapatid ko si Kaloy, na walang kinalaman sa pang-hold up. Hinatulan mo pa rin!
Ah, kilala ko na. Carlos Pineda Junior Robbery with homicide. Pero bakit sinasabi mong pinatay ko siya? Una, hindi bitay ang hatol ko sa kanya.
Hindi nga bitay. Pero namatay siya sa riot nung nasa loob siya ng munti. Kaya para ikaw na rin ang pumatay sa kanya. Pinatay mo siya! Kaya magdasal ka na, Asuncion!
Maaari bang basahin ko ang ilang kataga sa Kapitulo forty-five?
Bahala ka! Kahit na sa versikulo trenta y otso pa!
Sige, sabayan tayo. At nagpagunahan tayo sa impyerno. Iputok mo! Bakit hindi mo kayang kalabitin? Nagkakarera ba mga daga sa dibdib mo? Umakyat ba ang kalembang mo sa lalamunan? Baka maging tonsil yan. Makinig kang mabuti. Nang hatulan ko ang kapatid mo, napatunayan nagkasala siya.
Wala siyang kasalanan!
Matibay ang ebidensya laban sa kanya.
Hindi totoo yan! Nung gabi nangyaring hold up, na ibinibintang sa kanya, magkasama kami. Kaya wala siyang kasalanan.
Bakit hindi niya sinabi? At ikaw, bakit hindi ka tumistigo? Nagsawalang kibo ka doon sa korte. Nagbistula kang pipi.
Hindi niya masabi. Dahil magkasama kami habang... Habang ninanakawan namin ng talyer sa Santa Cruz. Hindi ko magawang tumistigo. Dahil may record ako. Hindi ka paniniwala kapag ex-convict ka. Parang inamin ko na rin yung isa. Balik bilangguan ako. Sabay pa kami magkapatid!
Hindi ka ba nakukonsyensya? Nagsakripisyo ang kapatid mo para sa iyo. Pero ikaw, sinakripisyo mo siya para malibre ang iyong sarili. Samantala kung tumistigo ka, maaaring magaan lang ang naging sentensya sa inyo. Hindi habang buhay. Tuloy, naging dahilan ng pagkamatay ng ama at kapatid mo. Kaya huwag mo akong sisihin sa karuwagan mo.
Huwag kang tumulad kay Poncio Pilato na naghugas ng kamay para mabaling lang sa iba ang kasalanan. Hukom lang ako, hindi Diyos. Hindi ko alam ang lahat. Binabatay ko ang hatol ko sa nadidinig ko sa loob ng korte. Hindi ako ang humahatol sa tao. Sila ang humahatol sa kanilang sarili. Kung may nagawa silang krimen, mapaparusahan. Kung wala, maabsuelto. Ang batayan naming mga hukom ay ebidensya at batas. Hindi personal na paniniwala o damdamin. Kung ipakukulong pa kita, kawawa naman ang nanay mo. Ikaw na lang ang inaasahan sa buhay. Kaya bilang parusa, limang Aba Ginoong Maria for illegal possession. Sampung ama namin for grave threat. At magbagong buhay ka, absuelto ka na. Itong forty-five mo, idodonate ko sa mga pulis. Kulang sa baril ang mga yon.
Digoy! Ano? Hirap yata pumanik ah. Tiyempong-tiyempo ka nandyan si Mayor. Halika. O, Nita, malapit na kita iregalo ah. Ah, Mayor, si Digoy Laredo, iisa ang kinaiinisan nyo. You have one thing in common. Iisa ang kinaiinisan nyo, si Konsumisyon.
<laughs> Sino ba naman ang hindi makakakilala sa isang sikat na lahi na nag-iisa na ngayon sapagkat halos lipulin na ni Judge Asuncion ang pamilya nito?
Oo.
<laughs> Anong atin?
Eh, gusto niya makisama sa atin. Gusto niya maki-one combine para mawala na yung Judge Consumption na yan.
Ah, well, huwag kayo mainip, mga bata. Sapagkat meron akong uh, magandang balita na itong isinusumpa natin ay malapit nang umalis dito sa lalawigan. At kung saan man siya papad pa rin ng kapalaran, ay walang dudang pasusundan naman natin siya kay kamatayan.
Congratulations for your courageous and highly professional handling of the sensational Bitanga Loredo case, culminating in the conviction of Mario Loredo last year and Jaime Bitanga the other day.
Judge, ano ang sinasabi?
Basahin mo.
Congratulations, Judge! Bah, bigat ah!
Bakit? Ano sinasabi?
Tinyente, sulat galing kay Lieutenant General Fidel V. Ramos.
Eh, ano nga raw?
Eh, basahin mo.
Pambihira ka naman, oh.
Congratulations, Judge! Galing! Galing ni Judge!
Judge! Commendation to, ah! Com- Congratulations, Judge! Para kay... Controversial?
Hindi akong kontrobersyal, Tenyente. Ang katarungan ang kontrobersyal. Kaya nga tayo may korte.
Kung sa bagay, eh...
Alam mo ba, nasa ating batas, ang mga akusadong kriminal ay marong higit na tatlumpu't limang karapatan. Yes, more than thirty-five. Samantala, mga kawawang biktima ay isa lamang ang kanilang karapatan. Ang karapatang mabayaran ang pinsalang natamo nila. Pero kadalasan, nauwi pa ito sa wala.
Judge, yun hong mga, mga ibang gamit niyo pinauna ko na ho dun sa sasakyan.
Linda, bakit ka umiiyak?
Wala po.
Eh, Judge, napansin ko kanina pa eh. Maglilipat ba kayo ng opisina?
Oo. Na-reassign ako sa Quezon City Regional Trial Court.
Sige po, Judge.
Sige po, Judge. Good luck ho.
Ana. Ingat.
Ingat po kayo.
Sige po, Judge.
Attorney.
Sige ho. Po, Judge.
Oh, Julie, magpa-slim ng konti para makapag-bathing suit.
Opo.
Sige po, Judge.
Oh, Teniente. Maraming salamat, ha.
Wala po yun, Judge.
Hmm, Linda.
Judge, mamimiss namin kayo dito. Hindi namin kayo makakalimutan.
Oh, bakit ka umiiyak, Linda? Mag-asawa ka na. Ako ang ninong. Mahirap ang tumatandang dalaga. Hindi raw pupunta sa langit.
Judge talaga. Ingat ho kayo.
Ah. Bye.